Ako lang, daghan kay salamat sa inyong aktibo gyud kaayo. Every year magini ang budget, so ato lang sa giingon pa nila, manghinaot ta ko na naa gini siya resulta gyud. Pakita nato sa probinsya sa Bukidnon, sa Region 10 o pulo sa Mindanao na ang taga Malaybalay sa gihatag na budget naa gyud siya resulta. Okay? Ang produkto gyud mo'y maka hatag sa tuwa og ebidensya na nilambo gyud ang mga farmers nya wa po gid kay nagpait. Mura may importante. So ang gobyerno nag-exist kay para masayon-sayon ang atuang kinabuhi. So isa ni ini ang budget sa city. So isip taga Malaybalay, ako lang po ning isumpay na obligasyon nato gyud na ampingan ang gobyerno. Gawas na gawas nun ta, nana siya pares pod na obligasyon. So diri sa Pilipinas kay gawas nun man ta, magsusi-susi gyud ta sa atong gobyerno. Salamat po ko na naa diri ang mga taga Department of Education kay isa po ni sila gahulma sa atong mga kabatanunan. Mga barangay official. So ipakita na sa City Government of Malaybalay for the past 3 years na nag-save gyud ta. Tanan kwarta sa Malaybalay, duha ra gyud ang paggasto ana. Ang dili moagi sa bidding ug moagi sa bidding. Ang dili moagi sa Bids and Awards Committee, sweldo ra gyud. Sweldo, mga allowances ug kanang mga per diem. Kay iagi ra na siya og butcher. Pero the rest gyud sa kwarta sa Malaybalay, iagi gyud na, Kagawad Yulo. Iagi gyud na og Bids and Awards Committee. Siguro bisan ganig taga gobyerno wala ka balo unsa rin ang Bids and Awards Committee. Isa ka na siya ka sistema diin ang paggasto sa Malaybalay muagi gayud diha. Ang trabaho sa mayor is pag-prepare lang sa tinuig na kwarta sa Malaybalay, i-review ni siya sa oversight function sa mga konsihal sa Malaybalay. Bisag wala diri atong vice mayor, dili kompleto atong mga konsihal, pero dako sila kabahin gyud niini. Kani siya na effort dili ra ni sa mayor kun dili part ang atong Sangguniang Panglungsod kay sila ang mag-review sa gi-prepare na budget sa City Government of Malaybalay. Pinaagi sa budget call, gi-propose ni Engineer Leono na mo ni na amount. Sa una less than 10 ra ang makuha sa agriculture, pero karon almost 60 million. Yung paggasto ana, dili na siya na ihatag-hatag lang. Dili na pinili. Muagi gyud kag bidding ana. I-publish nato, ngano i-publish man? Para dili ta maalkansi. Publish nato ang supplier, tanan available. Mao na gitawag competitive. Competitive ang atong pamaagi. Ug kinsa tong available na maayo yung produkto, mo'y atong padaggon. Wala nang hilabot ang inyong mayor o kinsa ang mudaog na supplier.
Gi-explain ganina na ang katong fertilizer is musunod lang siguro 15 days or next month kay dili mao iyahang gi deliver. 14 14 14, ang gi-deliver is 14, lahi na number. Kung napay kasabutan ang mayor o katong supplier, piyungan lang to namo. Kinsay alaot? Ang katawhan, dili epektibo ang fertilizer na gihatag. Pero tungod kay wala man ko nang hilabot, wala nang hilabot pod si Richard Engineer Luno, di mi mahadlok na di na namo dawaton. Kay kung nang dawat pa ning mga taga-agriculture og padigyas, unsay may tabo? Naka sila igong kadasig na ay ni ninyo ilisi. So, kani gyud mao gina Sir Celso Barbiran. There is Malaybalay for the past 3 years, gitarong nato ang paggastos kwartas Malaybalay. Okay? So na diri, nakoy kopya diri, almost 9 year, maunta ning mabulsa. Maunta ning mabulsa Konsehal Dinlayan. Ba? Maunta ning mabulsa gyud. Mao ra magini gyud, klaro magid kayo. So, crucial kaayo ang Bids and Awards Committee. Kinsay ga-appoint ana? Ang mayor. Di na ginakinanglag og consent sa Sangguniang Panglungsod. So crucial kay ng lima ka tao. Kinahanglan maila na ninyo. Gani i-share ko lang ni, giusab nako ang mga membro ni ana para walay familiarity. Walay familiarity. Kay once na magsigig balik sila ra gyapon diha, dabi og masipyat. Oh, sipyat mo yung tao gyud. So para nako, ilisa na ko ning duha, huli na sa duha, ilisa po duha para dili maka-establish og friendship ba. Kay once na nay familiarity, posible. Kung naay gyud problema sa produkto, feel free to complain. Mao ra gyud. Mao ra gyud ang sistema nato. Kung dili ni nato inganiyon ang sistema, taas kay possibility na ang maglingkod na mayor magpahimulos. Mao ra gyud na. Your loyalty should not be to the person. Dili sa person, Kagawad Yulo. But your loyalty should be to the principle sa panggobyerno. Pangutan na ang imuhang isa ka leader, giunsa niya pagpadagan ang pundo nagihatag sa iyang abaga. Period. Kay bisag unsa pa ka diha kabuutan, pero naa gyud kay binuhatan, kawang ang tanan. Kawang ang tanan. Sa ako, I'm proud sa Bids and Awards Committee. I'm proud sa City Agriculture's Office. Nagipakita gyud nila succeeding 3 years.
Gitarong ang paggasto sa dakbayan sa Malaybalay na inyo maning kwarta. Inyo gyud ning kwarta. Gusto na ko emphasize gyud sino na inyo ning kwarta para mag-amping mo. Mao nang dili gyud maundang ang pag-exploit sa gobyerno kay di man gud nato gagabati, Chairman Liuros, na ato man na gisayang-sayangan nila. Pero sugod karon diri gipabati nato nang kaning 60 million na gibudget nato ato ni. Busa kung binuangan na paggasto, kinahanglan maapektuhan gyud mo. Di man gud mabati sa katawhan gud ang kwarta. Nagtuo mo sila konsehal Dinlayan ba na dili ilaha. Na kung ilang makita na binuang, ala, sige lang, natagaan bitaw ta. Kana man gud na konsepto, Celso Balberan. Kana bitong sige lang, bahalag na ilahan 10% dito, basta kay na ato ah. Mo man na. Magpalit og mga butang, naagi 10% ngano man. Mo gyud ang pangutana gyud, Ma'am Makandili, ngano ba? Unya mangutana ta nganong di ga-improve ang nasod, tanaw nang gitabo diya sa nasyonal. Di gyud na maundang. Pero diri sa Malaybalay, I'm proud to say nagiundang tana for the past 3 years. Ug diri karon 2025, from January to July or June, 976 million na ang nasave. Bahala na nang way mo believe diha. Basta nga tuwa, evidence based gyud. Okay?